Kasing lapad na yun ng galon eh, di ba Mayan? Yung paa mo, sa video lang po kasi medyo maliit tingnan, pero malaki na po yan, no? Grabe po yan, kalaki. Kawawa naman si Mayan. Kaya pupunta po kami kay Mayan. Papasyalan po muli namin siya kasi kawawa naman, nag-message sa atin. Halos wala na daw siyang pambili ng pagkain. Kaya pasyalan po natin si Mayan. Kasama natin si Drex T V, Junti Vlog, si Alvin Vlog. Ayan natin si Yuan, si J M. Pasyalan natin si Mayan dito. Kawawa naman po, nalustay lang yung pera niya sa walang katuturan. Kaya ngayon, sobrang hirap na naman ang kalagayan niya. Malapit na po kami. May dala tayong tinapay, prutas at saka bigas niya. Para kahit papaano wala siyang ano, ah, hindi siya problema ng kakainin niya. Ayan, malayo pa. Ano, andyan? Si, ne si Mayan po na yan dito. Andito si
Nandyan lang. Yan.
O Mayan, kumusta ka?
May bisita ka. Yan.
Oh, ito si Lola. Kayo po ang nag-ano, titingin-tingin kay Mayan?
Oo, pati mayroon ng kat- katulong-tulong dyan na ano.
Sino po?
Yung naglilinis sa kanya.
Ah, sino?
Sa,
Then, then.
Denden?
oo.
Pwedeng patuloy, Mayan?
Oo.
Sige po pa.
Hawiin natin muna ang kanyang kortina. Ayan si Lolo.
Oo.
Ganda ng ano mo ah.
May nag...
Kortina mo, pink.
<laughs>
Hmm.
Orange.
Ay, orange pala. Kala ko pink. O, kamusta?
Ako.
Hinahanap ka ni ano, ni Rex T V. Kamusta ka daw?
Oo nga po.
Ay, ito.
Nilinisan yung sugat mo? May ano ah.
Apo.
Ano, agwak sunada ba yun?
Chlorine po.
Ay, chlorine ang inaano? Pinalilinis? Ha?
Hindi po, pinamubudbud lang po.
O, kamusta ka?
Ako lang po.
Hmm, nag-message siya sa akin. Bakit wala nang pera? Ha? Wala nang panggastos si Mayan?
Wala na po eh.
Kawawa naman. O ano yung ano? Kamusta yung punta mo ng ano? P G H? Ano sabi sa'yo?
Hindi na po ako dinadala.
Bakit?
Kasi po yung, yung sugat ko po sa talampakan,
Ano daw?
ano po, nagsa, nagsasariwa na po.
Sariwa na? Hindi na, hindi, kaka, ano ka?
Opo.
Kakaupo ka?
Hindi po.
Bakit? Ano nangyari?
Ang sakit po ng,
Lalo nang ano, lumala?
ng apo.
Eh, lagi ka na nakahiga.
Hindi naman po pag, pag may ano lang po.
Paano ka nakakaupo? Hindi ka na nakakaupo ngayon?
Hindi po. Pag may ano lang po, pag may,
Hala. Eto yung isa mong paano. Di ba dati maliit pa lang yan? Bakit ang laki naman na ngayon?
apo nga po eh.
Lalong lumubo.
Alang bumibigat.
Yan, nagsasariwa yung kabila.
Apo.
Ano nang ano? Hindi nalalagyan ng gamot? Ha?
Hindi na po.
Bakit kasi, bakit kasi ganun nangyari?
Hindi na po ako pumupunta ng P G H.
Bakit daw? Bakit ayaw na?
May,
Ayaw, ayaw ko ng ano yun?
hindi po, may inutosan na lang po yung, yung doktor po. Yung doktor ko po dito na papunta sa, sa P G H.
Hmm. P G H.
Tapos ano na lang po, video call na lang po kami.
O paano yan? Hindi ka na maoperahan daw? Ha? Yung
Malalaman pa po sa, sa susunod na check-up ko po.
sunod check up mo pa? Pa ano bang opera niyan? Putulin? Hanggang saan?
Opo. Hanggang dito po. Sagad. Hanggang sini.
Sagad? O, paano ang sitwasyon mo niyan? Sino nag-asikaso sa'yo ngayon?
Si ano po, yung, yung parking girl.
Parking girl? Tinutulungan ka niya?
Yung na, opo.
May bayad?
Opo.
Magkano binabayad mo?
Hindi po, si, si Kapitana po may sagot.
Ah, si Kapitana.
Opo.
Buti naman. Maraming salamat sa Kapitana niyo dito.
Opo.
O, ba't yung kuryente, ba't nandiyan sa paa mo? Makuryente ka niyan.
Hindi po yun.
Hindi yan, itingnan mo nga, nagkakalang na yung mga ano, yung sakit ng ano. Ibababa mo nga, Jun. Yung ano, yan o, bababa mo nga yan. Delikado yan, baka makuryente pa yung tao niyo. May dala kami sa'yo, Mean. Ito, kumain ka na ba?
Opo.
Oh, pang merenda mo. Hmm. Tinapay. Kinakain mo ba yung dinadala namin sa'yo na ganyan?
Opo.
Ito po, saging at saka mansanas. Oh. Diyan mo lang sa tabi mo para pag magutom ka. Tapos meron ka ditong bigas, Mean, ha?
Opo.
Oh. Kunin mo na to. Oh. Bigas mo. Oh. Sino nagsaing sa'yo? Ha? May nagsasaing ba sa'yo?
Opo, yung, yung naglilinis din po sa akin.
Ah, sinasaingan ka niya?
Opo.
Kada oras ng pagkain pupunta siya dito?
Opo.
Ay naku, Mean, wala pa rin ano sa ano natin sa kay Raffy Tulfo, Mean. Baka gusto mong manawagan ka uli kay Sir Raffy Tulfo. Hindi ka na pala nakakaupo. Kawawa naman si Mean. Manawagan ka uli kay Sir Raffy. Malay mo. Huwag tayong susuko, di ba? Hmm. Manawagan ka kay Sir Raffy. Baka sakali na oh, mapanood niya.
Sir Raffy Tulfo, sana po matulungan niyo po ako sa aking kalagayan. Hirap na hirap na po ako kasi sa sa, sa sitwasyon kong ito.
Kawawa naman si Mean. Sana makarating to kay Sir Raffy, no?
Opo.
Yung panawagan ni Mean. Ayan po yung paa niya. Ito pong isa is lumalaki na ng husto din. Yung dati po, yung kabila lang. Pero sobrang laki na rin po ng kabila na yan. Mas malaki, ano pa yan eh, kasing lapad na yan ng galon eh. Di ba, Mean?
Opo.
Yung paa mo. Sa video lang po kasi medyo maliit tingnan.
Opo.
Pero malaki na po yan, no? Grabe po yan, kalaki. Kawawa naman si Mean. Yung tulong po kasi sa kanya mula sa K M J S na hindi niya nala alam kung saan napunta.
<clears throat>
Kaya ito po, ganito uli yung sitwasyon niya. Lumipat na po ito dati si Mean eh. Nakalipat na siya sa maayos na bahay. Kaso balik na naman sa ganito. Paano yun, Mean? Magpapasko. Mag-isa ka lang.
Kaya nga po, ayun nga po yung iniisip ko eh. Magpapasko.
Bagong taon.
Papasko at bagong taon may, may sakit.
Mm, mag-isa ka na naman dito.
Mm.
Ano lang ginagawa mo nung mga nakaraang ano, Pasko, bagong taon? Nagmumukmok ka lang dito. Ha?
Wala po.
Hmm. Ay, naku, Mean, ang hirap ng kalagayan mo. Kahit, Diyos ko, kahit ako siguro yung ganito, napakahirap. Pero hindi na siya, ano, Mean, hindi siya inuod.
Hindi na po.
Naalagaan naman ng linis. Bakit parang may tumutubong ano, sunod na ano, parang may mga nanganganak sa paa mo? Ano yan? Magiging laman uli yan? Tapos, ayan kasi, oh, meron oh.
Siguro po.
O, diba? May nausli. Grabe naman, Mean, yung kalagayan mo. Diyos ko naman. Sana, Mean, may makatulong sa atin, no? Para kung ano man yung solusyon, magawa na agad.
Kaya nga po eh.
Gaya niyan, tinutulungan naman po siya ng barangay nila dito. Dinadala siya sa, ano, sa P G H, di ba?
Opo.
Kaso, ang ano, ano ba nagiging problema? Yung hindi malaman kung paanong operasyon, ganun? Or inaano pa nila? Parang tinetest, pinag-aaralan pa.
Parang pinag-ara opo, parang pinag-aralan pa po nila.
O paano, anong pakiramdam ng ano, Mean? Di ba sabi sa'yo, maaari daw kapalit buhay mo kapag pinutol yan?
Mm.
Handa ka sa ganung bagay?
Kasi si Papa Lord na po bahala sa akin. Kung kung bibigyan niya pa po ako ng second life.
Diyos ko po.
Pinagpapasa Diyos mo na lang.
Opo.
Ay nako, ang hirap ng buhay mo, Mean. O may pera ka dyan. Ano bang inaano mo?
Wala po.
Nag-message ka, kailangan mo ng pera. Ano mamibilin mo?
Ano po, underpads po.
Uh, underpads mo.
Opo.
Wala ka na rin, un, wala ka na underpads ngayon?
Alcohol. Wala po.
Kasi nung mga nakaraan, Mean, talagang gipit.
Mm.
Kailangan din namin ng pondo din. Alam mo naman, dami kong inaalagaan, di ba?
Kaya nga po eh.
Oh.
Napanood ko nga po yung, yung bagong ano po eh.
Oh. I, ano mo lang yan, pagpasensyahan mo na yan, ha?
Bagong Angels.
At at least kahit papaano meron, ha?
Opo.
Bigay yan sa'yo ni ano, Tita Maria Paz, ha?
Sige po.
Ni Tita Maria Paz Sesta.
Opo.
Sa'yo yan, gamitin mo para ano, pambili mo ng kung ano man, yung underpads mo. Pati yung prutas sa kanyan galing, tapos yung tinapay, ha?
Opo. Opo.
O, pasalamatan mo si Tita Maria Paz.
Ang Tita Maria Paz, maraming maraming salamat po sa binigay niyo pong prutas saka dito po.
Mm-hmm. Tapos sa bigas, no?
God bless you po.
Mm-hmm. Mag-iingat kami yan, ha?
Opo.
Marami pa rin kami pupuntahan.
Opo.
Sana kahit papaano makatulong yan, ha?
Opo, opo.
O, bye-bye.
Bye-bye po.
Malay mo, sa Pasko makapasyal kami, tapos sa New Year, ha?
Opo.
Para may kasama ka naman. Ayan po, i-update natin kay Mean.
Sige po.
At sana po, may makatulong po sa kanya. Maraming salamat po and God bless. Bye-bye.
Bye-bye po.